Makakausap natin si Professor Dindo Manhit, ang Stratbase Institute President at isa pong geopolitical analyst. Magandang hapon po, Sir Dindo.
Magandang hapon, magandang hapon sa inyong mga tagapakinig.
Opo, Sir Dindo, unahin ko na po. Ito pong mga nangyayari sa ating bansa dahil talagang napakagulo, no? Pwede natin sabing may kaguluhan itong mga nagaganap sa issue ng politika ng ating bansa. Sa tingin niyo po ba, may posibilidad na mayroong interference ang ibang bansa, ang outside forces, dito sa internal na nangyayari sa ating bansa?
Maaaring sabihin natin na may posibilidad dahil parang organisado ang ingay, tapos yung maliit na ingay, pinalalaki sa social media. So naging iba yung parang area kung saan tayo nakipaglaban sa mga nais pahinain ng ating bansa through cyberspace. At alam naman natin yung northern neighbor natin, pangalanan ko ng China, ay may kapasidad na guluhin tayo using cyberspace.
Mhm. Eh ano naman po makukuha nila, no, kung makikigulo rin sila dito sa mga nangyayari sa ating bansa?
Ay, pag humina ang ating gobyerno, humina ang administrasyong BBM, eh baka ang lumakas ay yung mga government official na pro-China. Tingnan natin from that lens yan.
Mhm. Uh-huh.
Oo.
Na pinapahina nila si BBM dahil sa tingin nila, naging strong ang stance ni Pangulong Marcos laban sa China at laban sa aggressiveness ng China laban sa Pilipinas. So, kailangan pahinain. At meron tayong ibang-ibang grupo sa ating bansa, napaka-minority, na dapat walang boses, eh, yun ang gustong mangyari.
Oo.
Eh, pero pag dagdagan mo sa cyberspace yan, that means through social media, eh, lumalakas ang ingay kahit wala namang instability sa ating bansa.
Oo. Prof. Dindo, hindi kaya dahil sa yung pinapakitang personality ng Pangulong BBM na parang soft-spoken, kaya sabi siguro ng outside forces, "Sige, sige, kaya natin yan," parang ganon.
Mhm. Mm.
Totoo yan, no? Soft-spoken, pero matibay ang desisyon.
Mhm.
Nanindigan lamang si China, pina-aresto ang dating Pangulong Duterte at dinala sa ICC.
Mhm.
Those are not actions of a weak president, diba? Those are strong positions. Pero soft-spoken, agree ako dyan.
Mm.
At dahil dyan, doon nila nilalabanan at pinapahina ang Administrasyong Marcos.
Oo.
Mm.
Sa ganitong strategy ng mga may gustong pababain ang kasalukuyang administrasyon, mga ilang porsyentong Magwawagi o hindi magwawagi itong mga ganitong plano?
Hindi magwawagi ito kasi yung mga matitibay na institusyon sa ating lipunan, nandyan ang Katolikong simbahan, naandyan ang private sector, that means the business sector, naandyan ang civil society, at lastly, naandyan ang ating militar, alam nila na nanggagaling ito from something, from someone, from a group.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, ba't tayo magpapagamit? So, sana rin, ang general public natin ay mas intindihin saan ba nanggagaling itong ingay at kaguluhan. Baka naman may political motivation. Ang malala pa, may political motivation na, eh meron pang tulong ng isang foreign country na nagmamanipulate. Ang tawag namin dito is malign influence. Ini-impluwensya ng pananaw natin para siraan ng ating gobyerno.
Hindi kaya na mali sila ng akala na pinagpalagay nila na yung ama dati simbahan ang nanguna para mapatalsik, no?
Oo.
'Di ba? Hindi kaya ganoon ang naging impression?
Yun nga ang dapat intindihin ng ating sitwasyon na iba ang puwersa naman na nag-iba na kasi yung ama diktador, 'di ba?
Mm. Oo.
Yung ama may mga aksyon na ginawa na hindi gusto na nakararami.
Mhm.
Ngayon, ang challenge sa pamahalaan natin ay panagutin ang dapat panagutin, pero hindi nila hinahanap na bumagsak ang gobyerno. Ang nais nga lang makipagtulungan sa gobyerno para panagutin at ikulong yung mga nagnakaw noon at ngayon.
Oo, so parang ganito, yung ama may ginawa pero hindi gusto na nakararami, yung anak may ginawa pero gusto na nakararami.
Maaring gusto o ninanais nilang ipagpatuloy yung inimpusahan ng ating Pangulo, which is, klaro, di ba sabi niya, ikukulong daw niya.
Mm.
So, yan ang challenge na ngayon sa Pangulo natin.
Oo. Mm.
Oo.
Mhm.
Na panindigan niya pinangako niya nung SONA niya.
Mm. Hindi, tsaka malaking factor siguro kung magiging makatotohanan yung binitawan niya kamakailan na hindi na magpapasko ng walang Merry Christmas sa mga ito, itong mga kinakasuhan na ito.
Mhm.
Yun nga ang matatapang na salita, di ba?
Mm.
Eh, may gagawin. Oo.
Mm. At isa doon sa mga lugar kung saan itong mga kuro-kuro na pwedeng pumapasok sa ating bansa ay through cyberspace, sa internet, ano?
Mhm.
Tama po, Sir Dindo?
Oo. Internet yan, kaya nga kasi ang naging nangyari sa atin, lalong-lalo na mula nung nahuli at nadala sa ICC ang dating Pangulong Duterte, napakalakas ng trolls, napakalakas ng disinformation, napakalakas ng mga ang tawag namin malign influence to interfere in our country.
Mm. Mhm.
Mhm.
Kitang-kita to sa mga iba't ibang data analytics na nakita ng aming institute at iba't iba pang grupo at pumalo na isipin nyo, ang mga taong bayan natin mas nakikinig sa internet at nagbabasa ng news kahit nila alam ang source kasi kesa sa traditional, which is newspaper, radio, and TV.
Oo.
Mhm.
Nakakatakot yun.
Oo.
Disinformation ang ginagawa nila.
Using internet mostly sa kanila, di ba? Pero, Prof. Dindo, malaking impact kaya dun sa mga gumagamit ng internet, especially mga vlogger, di ba?
Mhm.
Yung recent na statement ng Supreme Court na nagsasabing hindi pagsikil sa freedom of expression kung sakasakaling kayo imbitahan sa pagdinig ng Kamara, for example.
Mm. Expression. Kamara. Oo. Oo.
Napakagandang pangyayari yan kasi ginagamit nila ang batas para pagtakpan sila.
Mhm.
Buti, ang interpretasyon sa batas, eh, may pagkakasala sila at pwede silang patawag at imbestigahan.
Mm. Mm.
Kasi legislature is just one step.
Oo.
Next is prosecution.
Mm.
Diba? Kasi meron tayong, nandyan ang cybercrime at nandyan din ang mga batas yata na nais i-legislate ng both houses of Congress.
Mm.
Because sa amin, as an independent analyst, eh parang itong cyber threats na to is becoming a threat to national security kasi ginugulo mo ang bansa natin.
Oo. Oo.
No? Nag-iingay kayo. Eh, tapos nagiging destabilization na. Eh, destabilization is against our sovereign laws as a nation.
Mm. Oo. Napuna mo ba na parang na-lessen ngayon yung ano, yung mga dating
Mm.
Tuloy pa rin kasi naputol.
grabing atake sa, ha?
Hindi, tuloy pa rin kasi naputol yung investigasyon sa Kongreso eh.
Opo, Sir Dindo?
Oo.
Mm.
Identify sila because of the filing of this case sa Supreme Court, natigil.
Mm.
So sana, balikan ng both houses of Congress dahil binigyan kayo ng kapangyarihan ulit ng Supreme Court with their interpretation of the law. Yun ang
Oo.
Mm.
nais ko sana. Pero siguro na flood tayo ng mga flood nung <laughs> dating information on flood control. So nakakalimot na pang gumagatong.
Mm.
Imbis na mapag-usapan talaga ang tunay, we lead na panagutin ang nagkasala, ginugulo pati sa cyberspace.
Mm.
Mhm.
Kasi yung gugulo, kaya naman gusto rin pagtakpan.
At mm.
Diba? Kaya mga pangyayaring ito, kasi sabi nga natin, Miss, may corruption.
Mm.
May corruption din yung nagpapagamit kay sa China for Chinese interest.
Mhm. At ang maganda naman sa sitwasyon ngayon, Prof. Dindo, dahil nga binabasa ko itong mismong pahayag nitong si Japanese Ambassador His Excellency Endo Kazuya na yung pag-address dito sa mga cyber security threats ay hindi na lang ito pang isang bansa lang, kundi may kooperasyon, kabilang na nga itong Japan at yung pagtulong niya dito sa ASEAN, Prof.
Oo.
Dindo.
Mararamdaman natin mga kaibigan na tumutulong sa mga tayo. Nakita natin ang jails, diba? Sila, ngayon pati cyberspace. Because for them, ang tawag nila sa cyberspace is the fourth dimension
Oo.
Prof. Dindo? Sorry.
RP.
Sorry, Prof.
Diba?
Dindo, medyo pumapangit lang yung linya.
Oh. Mukhang inaatake ka ng mga vlogger. Ha? <laughs>
<laughs> Hindi ba? Prof. Dindo?
Oh, nawawala-wala yung signal mo.
Opo, medyo choppy lang po yung signal ninyo.
Mukhang mobile ka ba? Mobile? Mukhang mobile eh.
Mm.
Ay, no.
Oo.
Nawala na.
Si Prof.
Oh.
Dindo?
Nako.
Mahalaga kasi itong statement nitong Japanese Ambassador, His Excellency Endo Kazuya, dahil nga binabanggit niya maganda na magkaroon ng kooperasyon na hindi lang itong ating bansa lang, kundi kasama natin, ano, katuwang natin itong Japan sa para nga sa capacity building, para nga matrain yung mga cybersecurity experts, para nga mapigilan itong mga cyber security attacks.
Ay, naputol na. Oh. Anyway, naputol na yung linya ni Prof.
Oo. Oo.
Dindo Manhit. Pero anyway, Prof.
Oo.
Dindo, maraming maraming salamat po sa pagkakataong binigay niyo po sa amin sa palatuntunan.
Mm. Yan po si Professor Dindo Manhit, ang Stratbase Institute President at isa pong geopolitical analyst.
Analyst.